To my vlog. Magandang umaga sa ating lahat. Magandang umaga sa aking mga followers, supporters, friends, and family. Sa araw na ito, for today's vlog mga kasosi, nandito kami sa napakagandang falls na ito. Nandito pala kami sa entrance. Ang tawag ng falls na ito ay Tongtong Falls dito sa Antipolo City. Tara, pasukin natin ang malaparadise na resorts na ito. Mm. So, ayan, kung mapapansin nyo, mayroong, ano ang tawag dyan?
Let's go! Kubo. Kubo.
Kubo, no? Parang tindahan siya, no?
Oo.
So, dito naman, ayan, only water lang siya.
Mga bulaklak.
Pakita mo, only water. Ayan, oh, mga kasosi, oh.
Oo.
Only water. Napakaganda. Saka, pakita mo yung kapaligiran, iba't ibang uh, kulay ng mga halaman, bulaklak. No?
Ano tong thing?
Ayan.
Ah, mangga.
Distansya ka lang para maganda ang kuha. So, kung sa pagkakaalam nyo mga kasosi, no, sa kaalaman nyo, uh, bilang isang vlogger, pinayagan ako ng caretaker na pumasok dito, maligo, na kahit walang bayad. O, di ba? Kaya maraming salamat sa caretaker dito sa Mister Christian. Thank you so much na pinayagan mo ako mag-vlog at libre ako dito sa resorts na ito. Samahan nyo kami mag-vlog at mamasyal dito sa Tongtong Falls. Hello! Makita mo ang kapaligiran, palibot, left and right. Ha? Ayan, kung mapapansin niyo, ang ganda talaga no ng mga mga halaman. Saka malinis, ano ni, no? Malinis.
Philippines.
Sobrang linis. Ayan. So, kung masyadong lumapit ang kanila. So ayan, isa ito sa likha ng caretaker dito, no, na isang katutubo. Uh, siya ang nagde-design ng mga, yung katulad nito, para siyang ano, no? Ano matawag dito? Parang upuan lang. Oh, so napakaganda yung design talaga ay masasabi mong unique, no?
Parang ano, photo boat.
Walang katulad kasi man-made talaga ito. Oo. Ginawa nila ito mano-mano. So napakaganda nito para sa akin. Kakaibang experience itong aking pagbablog ngayon. Tara, ipagpatuloy natin. Ay, dito naman tayo. Ayan. Ayan, kung mapapansin nyo, dyan lang. Uh, may kubo na gawa.
Hindi mag-picture tayo.
Kugon yung, uh, ano na, kugon ang bubong. Tapos ginawa niya naman ng parang pag umakyat sa hagdan, para may, may hahawakan ka ito, oh. Oh. Gawa rin sa kahoy. Likha rin ito ng caretaker na napakagaling niyang uh, uh, lumikha ng mga bagay-bagay na hindi natin nakikita sa iba. O, dito. Go doon na. So ayan, dito na tayo. Ayan. Left and right, pakita mo yung mga pananim, mga halaman, flowers. So, malapit na tayo sa Tongtong Falls. Tuloy lang natin.
Totong Falls ata yun.
Tongtong Falls, oh.
Tongtong Falls.
Ayan, kung mapapansin niyo yung ano naman, guhit, no, ng mga pag-ukit ng lupa na may mga halaman ay may mga shape.
Pa-heart.
Oo, my heart. Ah.
At ito, ang tawag dito ay function hall, no? Oo. Dito, uh, uh, ginaganap yung mga birthdays. Kung mayroong mga turista na gusto mag-birthdays dito, yung mga parties dito ginaganap. Nakita mo. Siyempre, papasukin natin yung loob nito. Yan lang. Ito naman yung mga likha ng caretaker, no? Ito ay gawa sa puno ng kaho, uh, kahoy, no? So, siya nag-ukit nito. Tapos ginawa niya parang statue dyan para naman yung mga turista ay may makikita na kakaibang mga likha nila. Ayan. So, doon na tayo. Dito, pagpatuloy natin ang pagbablog. Ayan, kung mapapansin niyo, may mga turista na, no? May naliligo na. Oh, hello. Ayan. So, <laughs> ayan, kung mapapansin niyo, dahil nga free kami dito, bilang isang vlogger ay pinayagan ako at saka kasama yung mga binatang ito, libre kami, anytime, pwede kayong pumasok, kahit kami lang yung tao. Sa ngayon, swerte kami dahil kami lang yung guest dito, no? Tayo lang yung mga visitors, tayo lang yung mga turista. Sana! Welcome to Totong Falls! Mga kasusi, ito na napakagandang falls. Kami lang ang tao dito ngayon. Pakita mo. Ayan. Ayan, ganda talaga. Grabe. Diba? Thank you for watching. Cut.